Mga storya ng tattoo sa kalye.
Naramdaman mo ang dalamhati.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito.
Sa mapagpalang araw sa ating lahat, ah, ako nga pala si Mayor Jeff White, ng Bahala ng Gang. At ito ang istorya ng mga tattoo ko. Siguro binatilyong binatilyo pa lang ako, ito mga una kong tattoo. Nauuso yung mga tattoo.
Apo.
Yan, tribal lang siya. Siguro nine to eleven, ganun. Laking Divisoria tayo eh.
Na magpatato.
Siyempre, dito sa Delpan, ah, nasa vicinity tayo ng Tondo, eh, mm. Alam mo naman ang surrounding dito, alam mo naman ang kapaligiran dito, medyo may kaguluhan. Kung hindi matibay ang dibdib mo, di ba? Nagdesisyon ako na magpatato para pasikat lang, parang ganun lang.
Mm.
Pero hindi ko iniisip na malaki pala ang, ang responsibilidad na magkaroon ng tato para sa isang tao. Kahit hanggang ngayon, di ba? Hindi lang basta-basta ang pagpapatato. Pangalawa kong tato, eto mga sixty na yata ako na ito, fifteen.
Mm.
Siyempre dito sa Tondo, uh, magulo. Merong mga riot-riot, dala ng kabataan, napatrobol kami, nagkaroon ng problema, nagtago ako.
Apo.
Ngayon, habang tatago, siyempre, nainip ka, naipatato ko to sa tropa ron. O, tapos pinalagyan ko na lang siya ron sa loob ng kulungan nito.
Tribal na parang.
So habang nandun ako sa loob, nung nakakulong na ako, ang mga naging tattoo ko, ito. Ito kumpare ko to. Itong Kiko Pasha sa Malangit Nawa, Rest in Peace.
Eto meron tayo dito. Kiko.
Tsaka etong Alvin Pasha. Yan, dalawa sila kumpare ko. Nung mga time na nasa kulungan ako, sila yung madalas kong makausap sa telepono, sa kabaitan nila sa akin na kahit papaano na iibsan nila yung kalungkutan ko. Tapos yung sila yung parang naging hingahan ko ng mga problema ko.
Mm.
Kaya kumbaga eh, ang naisip ko na lang eh, total eh, sila lang din naman yung nakakaalala sa akin.
Mm.
Oh, why not? Bakit di ko sila palagay? Kasi nagpabalik-balik na ako sa kulungan eh. Parang naging bakasyon ako lang din tong laya. Dahil nga sa kapusukan, kabataan. Sabi ko sa isip sa sarili ko, total nasentensya na rin lang naman ako. Pabuksan ko lahat ng mga pending case ko. Nung habang pinabubuksan ko lahat ng mga pending case ko, syempre, samot-saring isipin yung mga, sabi ko, magpapatato ko ng marami, sabi ko gano'n sa sarili ko.
Apo. Tama. Mm.
So doon na naumpisahan yung, eto yung pangalan ng kapatid ko sa ina, Eugene.
Eto, Eugene.
Tapos eto rin kapatid ko sa ina, Maricar.
Eto, Maricar.
Mm-hmm. Taga-Arpa pa lang to, Mayores Ronron Jakang. O, tapos eto naging Chief Bastonero, Ambet Laandula.
Ambet Laandula.
Mm. Ito, mga mababait naman sila naging mayores. Mm. Reo Palica nagmayores na, namatay na rin yan. Tapos eto, Chief Bastonero, nagbago na rin to. Lando de Leon, yan.
Ah, Lando de Leon.
Oo, nagbago na rin yan. Nasa Taal, Batangas na siya. Oo, powder ink to.
Ink po ang gina... Powder ink?
Nakapagpapasok kami ng powder ink doon. Oo, mas maganda yung ano niya.
Oo.
Mga sumunod na tattoo ko na, ito, anak ko. Pangatlo, anak ko sa pangatlo. Ito, yan, Rain Ichigo.
Ito po yan.
Yan.
Rain.
Bunso kong lalaki yan. Tsaka ito yung kapatid niya. Ayan, Rinoa Pari. Rinoa Pari.
Yan, magkapatid sila.
Renova pare. Si Renova.
Mm. Yung pangalan ng anak kong isa. Jocos Kaire.
Jocus.
So sabi ko sa sarili ko, total, nasentensya na rin lang naman ako, magpapapuno na ako. So, tapos ang sinunod ko doon, yung pamangkin kong lagi rin na, na dumadalaw sa akin doon, Chris Cano.
Ano ito?
Magpapaalala na lang siguro sa kanila. Kumbaga, magpapasalamat na rin. Uh, naging parte sila ng buhay ko.
Bahala na gang. Mga ilang taon na kaya yan, kuya?
Matagal na to nung, kasi yung nasa gitna niya, yung pinaka-symbol niya, nineteen ninety-five pa yan. to ninety-seven yata, ganun.
Ito.
Tapos eto mga ano na to, two thousand na yata ito na buo.
Ang pinakauna dyan, itong ano, question mark.
Yung nasa gitna, yung question mark, tsaka yung B N G yan.
Yun. Ano yung rason, kuya, kung bakit nagpa...
Uh, kasi nung mga time na nineteen ninety-five, may nakakulong na kapitbahay namin dito. Yan, dinalaw namin, nakakulong.
Hmm.
Uh, nung dinalaw namin siya, nandun siya sa may selda ng mga bahala.
Mga anong edad ka nun, kuya?
nineteen.
nineteen.
Oo, mga ganun. Binata na rin ako. May isip na ako talaga.
Hmm.
Nung nandun pa lang kami sa gate ng Manila City Jail, tinatanong kami kung sino ang dadalawin namin.
Hmm.
Hanggang sa ginaid na kami papunta ron sa selda ng Bahala na Gang. Paglapit namin doon sa gate ng Bahala na Gang, ang unang makikita mo kasi doon is yung rules and regulation nila, yung tinatawag nilang Magna Carta.
Magna Carta.
Oo, yung batas ng Tartaro kung tawagin. So habang nandun kami, binabasa ko siya, sabi ko okay ah. Ano pa ako nung wala pa akong alam sa pangkat nun eh. Nung mm. nabasa ko na yung rules and regulation, ba maganda to ah. Nung pinapasok na kami sa loob, makikita mo yung mga preso, syempre nandiyan dyan sa gitna. Nung dumabang dumadaan na kami, bumubuka siya unti-unti. Ganon kasagrado ang dalaw sa lahat ng pangkat yon. Habang binabaybay namin yung pasilyo ng brigada ng Bahala na Gang, bumubuka yung mga tao hanggang sa makarating kami sa kwarto ng dinadalaw namin. So habang nagkukwentuhan kami, nagkakamustahan kami, naisip ko, nagloloko ko, siraulo ko, gago ko, kung sakasakaling makukulong ako, uh, siguro bahala na rin ang gagawin kong pangkat. Doon nagsimula yon. Kaya noong nineteen ninety-seven, uh, nagpa-symbol na ako. Ano lang ako eh, street gangs lang ako eh. Hindi ako aware sa mga pangkat sa loob ah.
Ah, talaga.
Ayoko ng sarili kong street gang dito sa lugar namin. At may mga kalalaban kami hanggang sa magtago na, hanggang sa... Tapos habang siyempre nagloloko ka, ginamit ko yung tapang ko sa walang kwentang bagay. Alam mo yun, hindi ko naman totally sinasabing matapang ako, pero yung sinasabi nga nilang tapang, dapat ginawa, ginamit mo yun sa magandang bagay. Pero ako ginamit ko sa hindi magandang bagay, kaya nakulong ako.
Po dun sa loob.
Mahirap sa una. Una, pangalawang linggo, pang unang buwan, pangalawang buwan, pangatlong buwan, mahirap. Kalokohan na hindi kayo iiyak. Siyempre bilang tao, di ba?
Talaga. Apo.
Maiisip mo, mararamdaman mo yung hirap. Bakit? Bakit ikaw lang ngayon ang nandito? Yung mga ganong senaryo, di ba?
Kalokohan di ka iyak.
Oo, kalokohan, walang taong, yung first time makulong ha. Lalatin ko yan, yung first time makulong, hindi pwedeng hindi yan iiyak sa loob ng kulungan. Yung first time ha, first time niyang makapasok ng selda. Mm. Hindi pwedeng hindi sila iiyak. Ewan ko lang ha, ako, ano ko kasi, ah, sab kala ko kasi ganun ako katibay. Pero hindi pala. Drone, nasa isang sulok ka lang, pino yung galaw mo, hindi ka pwedeng makipag-usap sa ibang tao, hindi ka rin nila kakausapin kasi. Na, kasi pagka bagong confine ka, hindi ka pwede nilang kausapin ng mga kosa mo kahit gaano pa kayo katagal magka, magkakasama sa labas.
Apo.
Hindi pa pwedeng ganun. Nasa rules kasi yun.
Mm.
Kasi ang kakausap sa iyo doon unang-una yung lecturer. Ibibriefing ka kung ano yung mga dapat mong gawin at saka hindi dapat gawin. Yung mga bawal at hindi bawal. Ipapasaulo sa iyo yung Magna Carta. Pagkatapos mong lecturean, pwede ka nang kausapin ng ibang kakosa mo.
Ah, experience na uh, hindi mo makakalimutan nung napasok ka dun sa sa loob.
Riot? Riot.
Riot.
two thousand eight sa pagitan ng bala at saka ng komando. Ang dahilan naman is dalaw. Parang agawan ng dalaw. Hindi ko na masyadong maalala kung ano yung... So, ang nangyari kasi, namatayan sila. Pero hindi kami ang nakapatay. Jail guard ang nakapatay. Nung inaawat na kami, natamaan yata sa pagbaba, pambabato nila yung jail guard. Kaya naputukan sila. Pero hindi sa amin, hindi kami ang nakapatay. Um, batuan, showdown. Kasi sa amin, uh, pwede kang hindi lumabas, pwede kang lumabas. Siyempre dahil nga bata ka, mapusok ka. Kung gusto mo lang sumabay, sumabay ka. Kung iniisip mo pamilya mo, diyan ka lang, diyan ka lang. Ganun sa amin. Unang-unang ipinagmamalaki namin, kasi ang pangkat ng Bahala na Gang is makatao. Tao ang simbolo kasi namin.
Oo.
Hindi ko naman nilalata. Siguro meron, nasa pagdadala rin kasi yan. Nasa pagdadala ng mga naging mayores yan tulad ko. Naging magkakaibigan kami ron. Lahat ng mayores, magkakaibigan kami. Siguro ganun din sa kanila. Magkakaiba lang kami ng pagpapatupad. Si Tatay Bonok, nakasama ko yan nung nakulong siya ulit. Marami siyang kinuwento sa akin. Tsaka sa ibang mga kakosa ko rin na galing ng Muntinlupa, uh, marami rin nagpapatunay sa mga ginawa ni Tatay Anding. Idolo yan, idolo yan ng lahat ng bahala. Uh, sa totoo lang, nung, napa, nung napanood ko nga yan na, na, na-picture nyo si Tatay Anding, uh, gusto ko siyang makaharap talaga. Kinontak ko si Commander Bong Tolentino kasi sila yung magkakasama ron. Eh, nasa laya na si Commander. Sabi ko, Der, kontakin mo nga yan, kamo, pwede, gusto ko makaharap. Maraming kwento si Tatay Anding sa akin.
Inom, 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 dami.
Marami akong narinig itong kwento about sa kanya.
Talaga.
Sobrang nakaka-proud lang.
Apo.
Bilang bahala, hindi naman dahil sa katarantaduhan ng mga nangyari. Ah.
Mm.
Experience. Oh, yung experience niya, grabe. Basta may mga ibang dahilan pa eh, kung bakit namin siya idolo eh.
Mm.
Yung word na bahala na gang, nakuha yata yan sa parang bar. Nung nagtayo ng street gangs yung Divino Talastas, ipinangalan dun sa, sa bar na laging tinatambayan ng mga tropa nila. Ang pagpapatupad ng panunungkulan namin is step by step, manggagaling ka sa bababa. Ang mayores kasi pwedeng mag-appoint kung saan mo, halimbawa, kung tao na to, pwede mo siyang i-appoint kung saan mo siya gustong ilagay na panunungkulan.
Ah, talaga po?
Yun ang power ng mayores.
Mayores.
At sa lahat ng desisyon, lahat ng huling desisyon, pinaka-importanteng desisyon, importante man yan o hindi, sa mayores manggagaling yan.
Sa maximum kasi wala nang Supremo ron.
Puro commander.
O, commander lang.
Tsaka vice commander.
Oo.
Ah, ngayong nasa laya ka na, kuya, ano yung mga ginagawa nyo? Mga activities bilang bahala na doon?
Ah, nag-birthday ako. Nagpakain ako dyan sa may Kalaw. Sa Kalaw, sa Luneta, tas along Roxas Boulevard. Mayroon akong kakosa ron na may sasakyan.
Hmm.
Ah, hiniram ko, tas kasama yung mga anak ko. Nagpakain sila ng mga homeless, mga homeless.
Mga homeless.
So, doon na nag-start.
Hmm.
So, after mangyari yun, may mga kakosa ako na may, may kaya, pati yung mga nasa labas na nandito sa labas. Nakapagkontakan kami, natuwa sila ron sa post na nangyaring post ko.
Hmm.
Bakit daw hindi ko ituloy? Sabi ko, bakit nga ba hindi? Sa paanong paraan?
Hmm.
O, sa tulong daw nila. O di, ano, sino ba naman si Jeff White, di ba? Para hindi sila pagbigyan. So, ang nangyari ngayon yan, nagkaroon ako ng mga sponsor na hanggang ngayon. Ah, shoutout nga pala uh, sa mayor ng komando. Yan, unang-una yan. Alfie Aruta, unang-una kong sponsor yan. Sa lahat ng mga kaibigan natin.
Hmm.
Ah, alam niyo na kung sino-sino kayo, hindi na para isa-isahin kayo. So, doon na tayo nag-umpisa. Doon na nag-start. So, sponsor ko sila. Nagpapapiding ako sa iba-iba. Meron ako sa Pangasinan. Kasi, oh, nung napanood kasi nila yon, lalo sa page namin, may mga nag-P M sa page ng Bahala.
Talaga. Hmm.
Baka pwede raw dito naman sa lugar nila, o kaya dito naman. So nakarating ang mga ang mga papiding ko sa Cavite, Pangasinan, Tondo, Quezon City. Ngayon may papiding ako Pandacan.
Hmm.
Basta marami na, marami na. Mula nung two thousand twenty pa ako nagpapapi hanggang sa ngayon. Kasi nung bago ako lumaya, kung sakasakali ka ako nalalaya ako, pag bibigyan ako ng ating Diyos, tunay na Diyos, eh, tutuloy-tuloy natin yan.
Ah.
Kahit na uh, gipit tayo, uh, may mga tumutulong sa atin para may pagpatuloy yung, alam mo na, di ba?
Ah. Hmm. Sino yung mga kasama nyo?
Mga bahala rin. Minsan may kasama akong rapper, T B S, sponsor ko rin yan.
Yung ba yung ano?
Ito kahapon may nag-donate sa akin ng mga laruan, ipamimigay ko rin doon. Sa Child House Manila pala, sa mga cancer patient, nagpakain na rin ako dyan sa may Paco. Nakakatuwa lang sa yung feedback ba, di ba?
Hmm. Opo, opo, tama.
Ng mga kahit hindi mo kilala, natutuwa sila sa ginagawa mo.
Hmm, tama.
Totoo, totoo, solid ang suporta ng bahala sa akin.
Na kahit na
Kahit nga ibang pangkat eh, nakasuporta sa akin eh.
Talaga. Sinasabi mo kinakapos ka na.
Oh, lalo ang komando. Na hindi na ako babalik, tutuloy-tuloy ko itong ginagawa ko. Itong umpisahan ko pag, ano, pagpapat, pagtulong hanggang sa abot ng makakaya ko.
Hindi lahat ng mga tattoo ng mga galing ng kulungan na may pangalan ng mga kosa nila is binabayaran. Minsan talaga, mahal mo lang sila.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Para sa mga mapupusok na kabataan.
Pupusok. Opo.
Siguro, mag-isip silang mabuti. Tsaka kung sakasakaling gagawa sila ng mga alam nilang ikapapahamak nila, tignan muna nila yung nanay nila, tatay nila, magulang nila, mga kapatid nila.
Hmm.
Kung may asawa sila, tignan muna nila. Yung mga anak nila, tignan muna nila. Bago nila gawin yung hindi magandang bagay na naiisip nila.
Hmm.
Tignan mo lang sila, bakit mo gagawin yun? Eh, nandiyan pa sila. Di ba?
Bakit, no? Question mark, no?
Yun. Oo. Di ba?
No, yeah.
Yun lang, yun lang mensahe natin sa... Tsaka doon sa mga mapupusok, ingat-ingat lang. Di ba? Papunta pa lang kayo, ako pabalik-balik na. Pero kita nyo naman, walang, walang pinagkatandaan. Di ba? Magsisiman tayo, huli na. Pero mabuti na lang, di ba? Nagkaroon pa tayo ng panahon para magbago.
Yeah.
Ayun, no, isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga tropa, mga kosa, mga kalugar, mga kaibigan, mga kumpare. Uh, Mayor Jeff White ng Bala na Gang. Uh, gusto ko lang sana kayong encourage na suportahan natin ang Tatung Kalye. Lagi kayong mag-iingat dyan. Peace out.